Yun guys, oh, ang lupit ng araw na ito. Sa araw na ito ay sasamahan ko ang aking misis na magpa-ultrasound. Ang lupit! Ang galing, yan yung mga ganap doon sa ospital kanina. You know, bago kami pumunta ng clinic kanina, kami ay kumain muna sa McDonald's. You know, McDonald's, baka naman. Ayan oh, yung aking napakagandang misis oh, na sunay magiging tunay ko ng asawa. Magpapakasal na nga pala kami, malapit na. Ay, ito nga pala ako, ang pogi ko dyan, di ba? Para ako artista oh. You know, pinlex pa yung resibo, ang lupit. Tapos si Mrs., pinagpipicturean pa ako para meron kaming souvenir. Ang galing naman talaga at napaka-cute niya. Oh, ang galing! As of now, hindi pa namin alam kung anong resulta ng ano, ipapacheck up namin kung boy ba o girl ang lalabas. Pero ngayon kami ay kakain muna dito sa McDo. Ang galing! Ayan, nag-serve na ako. Ang lupit! Ayan oh, ang galing! Nakuha na namin yung order. Tapos, nagkuha ko ng gravy kasi nakalimutan ko kukunin yung gravy kanina doon. Tubig lang kinuha ko. Ang galing! Tapos si Mrs., ayun oh, inom na yung Coke float. Ang galing! You know, ang lupit talaga. Ang ganda niya oh. Tapos ito, chicken wings. Hindi pala chicken wings yan. Chicken lang pala ng McDo na spicy flavor. Ang galing! You know, titikman na niya. You know, first bite. You know, ang galing talaga naman. You know, ang sarap-sarap niyan. Tapos, magta-timelapse na tayo. Ang lupit talagang pinapaspasan ni Dudong ang pagkain. Napakagaling. You know, ang galing oh. Walang simot-simot talaga yung fried chicken. Ang galing naman talaga ni Dudong oh. Mukbangers talaga oh. Ang lupit! Ang galing naman talaga habang si Mrs. ay nagsiselfone lang habang ako ay busy-busy sa pagkain. You know, ang lupit naman talaga oh. Tapos, you know, yan oh, pinaspasan na yung manok. Ang galing naman talaga ni Dudong. Ang lupit naman talaga oh. You know, ang lupit talaga ni Dudong. Saan na pupunta yung video na ito? Ang nga pala, ang video na ito ay para sa mga taong kagaya ko na walang magawa lang. Eh, gumawa lang kami ng video. You know, kain-kain lang muna. Ayun, ito ang huling bite para kay Mrs. You know. Binigay ko na sa kanya eh. Nagkikrib ata siya sa burger ng McDonald's. Yes! You know, ayun, share na lang kami sa Coke Float, no? Ah, galing naman talaga. Oh. Ang lupit. Ang galing! You know, ang lupit. Ayun, hinalo-halo ko pa para maging mixing na. Ang lupit. Kasi may mga buo-buo pa kasi na icing. Kailangan ito ay haluin para masarap inumin. You know, ang lupit. Tapos, nainom pa ako, inalis na ako ni Mrs. at excited na siya pumunta ng clinic.
Ay, yun oh, iniwanan na ako dun oh. Ang lupit naman talaga at mainit. Siya, ang ganda pa rin niya kahit malaki na yung tiyan niya oh. You know, bye-bye McDonald's. Punta na kami sa clinic ni Baby. You know, kahit kainitan, kami ay maglalakad kasi walking distance lang ito sa McDonald's sa aming kinainan. Parang mga 100 step lang nandun na sa clinic. Ang lupit. You know, ang galing. Ito nga pala ang aming pinuntahan ay sa Batino area, sa syudad ng clinic. Yun. Yun ang pangalan ng clinic na nasa syudad. Ayan si Mrs. Nagpi-fill up, fill up na ng mga pangalan niya at contact number. You know, ang galing. Para mamaya, waiting-waiting na lang kami sa pagpunta ni Doktor. Ang lupit naman talaga. You know, ang lupit. Tapos pinabalik ulit si Mrs. at may nakalimutan pa siyang fill upan. You know, isa prank lang pala ang lahat ng iyon. Ang lupit naman talaga nung nasa front desk na yun, oh. Information, ang galing. Tinawag ulit siya. Tapos kami, relaxing na kami at nakaupo na. You know, habang inaantay na si Doc. You know, pakuha-kuha lang ako ng video dyan, oh. Pero inip na kami, halos isang oras na kami nag-aantay. Ang lupit! Tapos, nag-kiss na ako kay Mrs. Tapos, approve na. Tapos, pumunta na si Doc sa amin. Tapos, tinawag na kami at pumunta na kami dun sa loob ng room. Yun. Muntik pa akong blanco doon, ha. Ayun, nakita na nga yung ultrasound at nilagyan ng gel yung kanyang tiyan. Tapos, nakita na doon sa screen kung ano ang gender ni baby. Sabi niya, kung magge-gender reveal daw kami o sasabihin na, sabi ko kay Doc ay sabihin na lang para malaman na namin agad na maaga. You know, at kami ang magsusurprise sa mga tao para malaman nila kung anong gender ni baby. Ang lupit naman talaga ng plano namin. Ang galing! Nawala na yung surprisement doon sa aming ginawang plano. Kasi wala na kaming gender reveal. Kasi nalaman na namin dahil kay Doc. Dahil yun nga ang pinakampakay namin ngayong araw. Ang lupit naman talaga ng plano namin. At ito talaga ay pinakamasaya at nalaman na namin kung anong gender ni baby. As of now, si baby ay nga pala ay 24 weeks and 1 day na. Ang lupit, yun na nakita ko doon sa papel na binigay sa amin ni Doc kanina. Kaya ngayon, alam na namin kung kailan siya manganganak. October yan, sigurado. Ang lupit. You know, ang galing naman talaga, oh. Ayun, no. Nakita ko yung medyo yung sabi niya, si baby daw ay medyo nakatakip-takip daw yung kamay. Pero normal naman daw lahat, wala naman daw siyang cleft palates o bingot sa kanyang muka. You know, ito na yung resulta. Ang galing! You know, sabi ni Doc, ito daw ay dalhin namin sa front desk para ito ay maipa-print at maibigay sa amin. Magwe-waiting-waiting lang kami ng ilang oras. Ang galing!
You know, ando na si Mrs. at binigay niya. Tapos, inabutan na rin na ng bayad yung ano, yung nasa cashier. Tapos, nag-waiting-waiting na lang kami. At yun na naging resulta. Ang lupit! Ngayon, ang gender ni baby ay baby boy! Ang lupit naman talaga! Magkaka-baby boy na kami ng aking pinakamahal na misis. So, naikakasal naman kami ngayong August.